Isang nobela na may kaakibat na paninirang puri ng mga Kastila sa mga Pilipino.
Ako po si Juan Crisostomo Ibarra y Magsalit, ang anak ni Don Rafael Ibarra.
Isang masalimuot na pang-aangkin ng kapangyarihan. Pang-aabuso. Pang-aalipusta.
Opo. Opo,
Ito na ba ang katapusan ng lahat? Sa kabila ng lahat, may pag-ibig ang umusbong sa puso ng sangkatauhan. Isinalin sa nobela ni Doktor Jose Rizal, Noli Me Tangere.